Yan po ako po ay nagluluto po. Yan po ang lechon po. Yan po yung paa. At akin pong isisig ang napaluto po sa akin ng mag-asawa po ni Isil. Alas kwatro trenta na po ng madaling araw. Ito po yung aming pong dadalhin sa sabangan, baon po. Kasama po si Namalin. Tsaka po yung pong ibang mga kapatid, pamangkin. Ayan. Yan po at nakakulo na po. Yan po ay tira pa po ng birthday po ni Leticia. Ayan. Doon po nalalamin po iinit sa sabangan. Pag malamig na po yan. Ang bawo.
Yan guys, nandito po kami sa may ilog. At nag-bibisita po sila ng bangka.
May handang bangka ito, ay sumakit ang tuhod. <laughs> Dalawa ni Tilat doon sa isang bangka niya.
Parang malinaw.
Kanya po iba yung suda yung kay na malim po. Hmm.
Yung mukha na po. Samahan eh.
Abay, magsiangat na, di, hindi lahat na nga dito.
Sila may kakaunti. Tama na, sila sila may kakaunti. One, two, three. Dayan, ikaw doon. Ikaw dayan doon. Si Dayan. Dayan, doon.
Ayan po, nauna na po yung isang bangka.
Ay, si Jude, nasa si Jude. May kasama.
Ang daming huli. Ay, ganang ko na ay. Eh, sila naglalakad na po. Ah, oo.
Ano?
Tayo dito na sa ilog ah.
Di ko, hindi walang. Sabi mo maglandi at wala. Oh! Sinasabi ko hindi nga rin maglandi. Sige.
Isagad na yung mabot.
Ah, Lola! Ito si Lola! Nagkakaupo iyan. Nang
Tayo po'y payauna.
Sabang.
Sa sabangan.
Tayo po yung sa sabangan. Naanda na po ang ating bangka. Oh. Sino may gusto?
Gio, gusto mo?
Bil Inyo daw bilis-bilisan, aba, aba!
Gio!
Apa, apa! Po, mga tuwan-tuwa po.
Kaya kami na doon lang. May kinukutingting na daon.
Hmm. Yan po aming mga dala.
Ah, tayo. Asa na yung tarpaulin?
Hmm.
Ah!
Agad bagay sila italon.
Hoy! Nangunguha siya ng mga bunga-bunga ganito ah.
Gio, huwag ka nang pag...
Namimitas. Pag ginangatusok diyan ah.
Kahit pa si tatay.
Lipat ulit!
<laughs> Shane.
Talaga yun, dito talaga kami napunta.
Nagagawa po sila ng kuan na aming pong, pa, aming pong pandong.
Yung taray doon!
Uy!
Tek, palilungan mo na si Ninay!
Akin, salamat. May dalang luto po ni Ate Huya.
<laughs>
Pero mas maganda yung kuha ni Mama.
Tira sa handaan ni Leticia.
Hmm.
Hindi naman ang mama.
Hmm.
Mas maganda ang kuha ni Mama na dito.
Ay, silang dalawa dapat. Ito yung pagpag sila ay parang nakaganito ah.
Hmm. <laughs> Ay! <laughs>
Naku, ito.
Ninay po ay naliligo na sa dagat po. Malaki po ang alon. Shane, di kayo magkukanhat, baka kayo mga tibsok. Hmm. Ninay! Shane! Huwag magtutulakan hat, baka matibsok kayo ng mga kahoy. Yan na. Oh, hala, sampalin na kayo. Sinasampal na kayo. Nangalo. Bayan po sila. Hmm. Ha? Abay, hindi ko nang binibidyoan ng mama. Ayaw, ikaw lang. Yeah. Sila, inaayos po nila yung bangka. Aba, si Malay! Baka ayaw di tumakbo na sa kuwan!
Ate, ayos mo. Na parang
Tama na magpaglalaro ko, Gio, baka mga dating. Ay, di mamaya na tayo magkakape.
Hmm.
Pagkain natin.
kasabay na, oo. Kasabay na.
Pagkain, para
Oo.
Para,
sabay-sabay na.
Para sabay-sabay na ang pagkakape. Oo, tayo naglalakapag ng lamesa, ha? Hindi pa ito ng ulam.
Yan po si Malin po ay katatapos po magkarito po ng tapa.
Doon na to kay yung cellphone. Doon na maganda.
Dito na po kami nagluto at madami po ito yung kahoy.
Asan nga? Doon na kay Dana. Ayun. Kanya-kanya. Si Tita dyan gusto.
ay, wala tayong,
Ano?
ano ay, walang pan na dito.
Ano?
Oo, ay, may Sabi ko kay nanay kanina, kumuha kay Badel ng dalawa.
Sardinas sila. Kaya kami kumuha, kaya kami kumuha na ito, ah.
Hmm.
Kumuha kami ng konting litso.
Abay di ah, may madami naman. Kaya nga, ay ari lang na.
Kumuha ako ng konting litso, yan na.
Hmm, hindi may ari.
Hindi mo naman hugasan muna ng konti lang.
Kaya po si Nini.
Ate, hindi ko na hugasan. Oh. Sobrang init ate na ito. Ayun.
Wala pala kami.
Ay!
Mamaya.
Iyo! Parang masarap ate ang...
Ah.
Ay! Nalaglag pa isang talong!
Hoy, masarap ang inyong mga recipe. <laughs> Mm.
Ate, nalaglag pa isang talong.
Ay, paspasan lang. Buntog mo. Dapat ay ahunin muna ang kawali.
Isang nangay. Wala nga ang panghawak ate ay.
Hmm. Diretso muna. Yung pansit. Ano?
Ano, diretso na.
Babae, maitim.
Ano?
Ay, sige, tanggali, tanggali.
Uh, tanggali.
Kuwan.
Tanggali, tanggali.
May import.
Ba't ito hindi na hiniwaan? Hindi, pangpalasa lang, mother.
Pagluluto.
Ang amin ni Nene, ay ang magkarga ng mga dahon-dahon o nahaya ko lang.
Ah.
Oo. Kaya si Nene, nagkuha ng mga dahon-dahon.
Naulan, kami dito.
Maliligo nga eh. Kaya wala makakuha. May, may...
Nani may tubig yung iyong iyon ah.
Ano? Oo. Sabaw, pang sabaw.
O sabaw, mother.
Ininit ito.
Mamaya, nanay. Ah, sabi ko lang rin.
Kung kakaunti iyan pala.
Ako di nga.
Ayoko lang, mamaya na lang.
Doon lang sa ko, ako
Yun na lang ah. Ano yung nasa gripo?
Oh, nagkasahog ate man.
Hmm. Kaya nga, may para.
Na.
Nakaltas ako, masyadong malaki naman.
Oo, oh, gano'n ate, Oh. Ay, picture, picturean ko. Ay, picturean ko.
Pakita ha.
Nanay, water.
Buso, paglagyan mo nga ate ng tubig ha, pang sabaw.
<laughs>
Yan, yan. Oo, yan.
Pakita mo yung picture ni Kanan Adyaw. <laughs> Saka Lula Paul, tingnan mo.
May tubig na ate, tama na. Kuya.
Hindi mo kaya.
Sige pa, sabi niya.
<laughs>
Sige pa nanay.
Ah, Lola Paul! Ah, Lola Paul! Ipakita mo sa Lola Paul!
Yung kasi,
Pakita mo kay Lola Paul.
Aba, hindi.
Aso na, hindi ganyan yan doon na.
Oh.
Hindi mainit.
Isil masyadong mainit.
Hmm.
Iyan. Ba ito, dami akong dala.
Hindi.
Lalagay ko muna doon sa buhangin.
<laughs>
Di pala ka sila sa bangka pag naikarga. Ay, sampo.
Kape po tayo. Ngayon po lang kami nagkakape.
Uy! Shane, baka ibabagsak ka na sa paa!
Mami!
Abal ba, tayo si Nini.
Shane!
Mami!
Babae yan! Babae!
Mami!
Anak pa kayo ko.
Mami, hindi naman mababasa.
Dusty!
Ay, nakakatuwa naman si Tia Flor.
Gio, Diana, yung kapatid mo.
Nagagalit si Tia Flor kay Nene at Tia May
Dayan, tingnan mo si Tutoy.
Malikot malikot na yan, babae yan.
Nag-aaway. Tita, nag-aaway. Nagagalit. Ikaw, Nene, ano yung kumalikot?
Ako natatakot at malikot ay. Di ka ninervous, hindi ka maalam maglangoy.
<laughs> Oh, siya, may maalam at may balangay. Oh.
Kasi ka naman
Tikman mo nga sabaw na yan.
Abay, oh, nauuho yata ito.
Dayan, si Tutoy, bati ka mo.
Tingnan mo. Tiya mo. Ay, Tiya Flor, tingnan mo yung apo.
Oh, may timpla na kayo na inyo. Kanya-kanya tayo timpla.
Tingnan mo, Tiya Flor, yung apo.
Bunso, yung pinsan mo, yun ang pagkapihin.
Tikman mo nga sabaw na yan.
Nene, bigyan mo sa kanila yung baso. Ay, maduduman.
Oh, yung maglulo eh.
Yung mga bata ito, nagkukuha ng gano'n yung mabig, ma, sa paa.
Bigyan mo sa kanila. Kayo, magkape kayo.
Ayan, ano, kape ng
Ma, sige pa ako baso.
Ito lang sabaw.
Tama
Gusto na po pa kayo. Kulang. Dapat tayo tayo may dalawang kilo pang ihaw na baboy.
Sabi ni Taranay, wala ako'y lihis. <laughs>
Di bigla lang ay.
Ah.
Sabi, akala mo na may
Biglaan. Di, di ba sabi dapat ngayon Lunes, saan eh?
Hoy!
Yan.
Tayo, tayo pa ay biglaan at tayo pa kahapon ay na...
Ay!
Tayo ay biglaan at kahapon ay tayo nadidisgrasya kahapon ay.
Ay, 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 huwag na.
Manoy! Hoy!
Ay,
Manoy, magwawaswas ka! Tingnan kami mo!
ay, mabuhangin di yan.
Manghinaw ka doon! Doon sa dagat!
Ah, mahina ka muna.
Di mabuhangin, baka mabuhangin.
Ay, sus, wag na buhangin na ba yan?
Hoy, tayo pala dinala, tayo nagdala rin ng
Mahal, magtimpla ka na ng kape.
Mahina ka ng kamay.
ano ay. Parang tayo dito nagdala ng tawag na.
Bella, ang kon ang kutsara, ari din yan.
Sawadee ka, kapnopnoy.
Hoy, kape kayo, kape!
Ay, kape kayo dyan, kape!
Ang mga bata ay busog, gawa ng paglalangoy.
Ate, palagay nga din.
Ano, yung makuku...
Huwag yung
Yung makukuha.
Paput.
pangputol daliri lang. Huwag.
Ay, kuya, lagay mo na ano
<laughs>
Ano, tama na yan?
na.
Tama na.
Ah, ayaw mo nang mapuputol ang daliri.
Hindi mo lang.
Sige. Akin na lang yung plastic, lalagyan ko ng bato.
Aba, aba, Diyos ko. Patawad.
Wala mo din.
Patawad.
Hoy, pag ako daw yung nagtimpla, ay
Hmm.
Nasa dagat, nini. Ang dagat doon, ang dagat.
putol paa o kaya ay ano ay apdo. Ito daw kay kuya naman ay bato, bato sa bato.
<laughs>
<laughs>
Ano?
Tita, parang ako.
Mm-hmm.
Ako na may mapait.
Lagayan niya mamaya ng mga kuwan na, mga pinggan.
Ah, pag nagtimpla ng kape, gusto kami mapait.
Dito ko na lang ililipat na.
Abay, bakit sinakainay? Hindi yung kanay,
Hmm.
Bago na, Nini, sila.
baka ilagyan diyan.
Oo.
Hindi magkape.
Ah, ah, halika dito ka dyan, Nini, sa tita. Halika dito.
Magkakape daw nga siya.
Tagay nga.
Malia, ah, ito na. Oh, Nini, ito.
Kayo nga na may titigisa, siya wala.
Oh, tama na. Idol.
Baka si, si Lolo Yaya, hindi mamaya magpapasok tindahan at tayo mag-iinom kung
Bakit tayo ayaw mo?
Ano?
pulutan.
Ano ma ano maalat?
Sabihin mo sa... Sabihin mo sa...
Ah, ang lasa, hindi siya maalat.
Hoy, maganda ang mga kape ninyo, takabaon. <laughs> Hoy, mga bata, magkakape!
Parang may suka ko dito nakangiti na.
<laughs> Oh. Ayun, ay ganan lakante, oh. Palay.
Kaunti lang.
Parang kuya, parang kalahati kayo.
Para may yung lang, hani.
Mm. Buhaghag.
Buhagag lang siya.
Oh, buhag agad siya dry.
Mm.
Mamaya.
Ready na.
Ay, baka mabuhay si Nini, si Shane.
Mm.
Baka mabuhay si Nini, huwag ka na Baka mabuhay.
Pagka daw din. Manghinaw na manghinaw na kayo. Maglublob na kakain.
Ay, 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 nawawari ko pa.
Hala, kakain na. Maglublob na kayo.
Maghina na kayo ng kamay at kakain na tayo.
Oh, kakain na. Hala.
Sabi mo, pagka wala
Maghinaw na kayo mga bata. Kanya-kanya. Kanya na pong kain. Kanya-kanya na pong kuha. Tinawag ko man din.
Kain po tayo.
Nilalaglag na namin po dito.
Ito mo na yan. Ako kukuha ng
Ate, lagay mo na muna siya sa isang pwesto.
Gusto ko ng... Gusto ko.
Tatawagin.
Justin, halika!
Pilat!
Ito may toyo.
Mami!
Ha? Ay, ate, may dalang toyo.
Ako may toyo.
Kuha na kayo.
May toyo.
Ayoko na yan.
Ikaw may toyo.
At toyo ginagawa ko sa akin. Ikaw gali ate.
Kain na kayo.
Aray ko. Uy, ate mo natakpan pag hindi pa nakuha. At tuho.
Ay, sige lang.
Wala na kayo dalawa ngayon.
Yung may matigas sa pinggas, yan yung paglagyan sa mga bata.
Oh, tatakpan muna to baka magkabuhangin.
May matigas na na ulo.
<laughs> Ano daw?
Tatakpan ko muna, hani, mga kabarkada.
Ay!
Oh, halika.
Mm. Mm.
Save. Oo ah.
Ayoko
Masarap
Si
Ayo tay.
Mami, may kutsara ba
Dustin!
Oo. Nandun na na.
Guys, kain na tayo.
Kain na kayo, kain na, kain na. Kanya-kanya lang po kuha. Kain po tayo.
Ay.
Aba, tinamir
O, ang dukdukan ninyo. Nasa lampatis ninyo, ang tuyo, ano.
Mami, pwede bang kutsara?
<laughs> Pawalay mali na ako.
Ano ba, may...
Lilinis.
Ano ang patis sa tuyo?
Oh, sari-sari na lang.
Ito, may sawadee ka.
Nasa ang patis sa
Uy.
Kumain ka muna, kumain ka muna bago pa kumain ng
tuyo.
Oh, may lang isda, pinarito.
Ah, hindi ba pala mga pinggan na, oh.
Kanya-kanya na pong kuha tayo.
Ayo.
Alang yung balaw.
Hindi balaw.
Yung balaw.
Ayun nga, maigi.
Aba, may balaw nga pala akong dala.
Nasaan?
May balaw gusto na.
Na, nasa na yung ano yung camera?
Balaw ako na
Doon nga.
Aba, hindi ko na.
Ay, mas maganda rito.
Hoy, oh, pakalma si Nene. Kamate. Doon na mataya si Nene.
Gilid, kanya-kanya na lang tayo kuha.
Si maliit pinakalma niyo kay Nene.
Wala nang hihiyaan.
Bakit naglalaro lang ay? Bigay mo kay Nene yan.
Anong ulam? Asa na yung dayok? Ano?
Nasa may plastic.
Hello!
<laughs>
Kumuha ka na lang ng baso mo yun. Nang ayaw kutsara.
Iwanan natin ang suman.
Bayo! Bayan!
Hoy, Tinteng!
Ano? Bayan! Si Nene! Bayan! Nagkagulo na nga tayo.
Nakapagdala ng lambanog. Halika, kain na.
Hmm.
Ibigay kay Nene!
Mama, sabaw mo nga si Nini. Ah, si Maloy.
Nasa yung dayok?
Ano ba?
Dun ah.
Pahingi ng dayok.
Naya, wala si Nene maglante.
Ay, magsasabaw.
Nakain.
Wala.
Ate, yung talong
May nakikialam.
Hindi, dali ah.
Pero mga ate, taping ka na.
Basta na ka na susubuan!
Yan, tinapa.
Ah, kain po!
O, talong. Yan na, kain, kain. Kain po tayo.
Ito daw may talong.
Oh, si Nene, nabusog na ng buhangin.
Halika! Nung kay Tilat.
Daddy!
Ay!
Daddy!
Maalat.
Ang galing, gabi.
Kaya ka nagpipit ini.
Gabi.
Dito ang
Bueno, si mama, may kaping. Mama, bigyan mo nga ng kape si Nini.
Halika dito! Dito ka karne oh.
Sa'yo na ito.
Sabi mo na may ayaw mo ng karne.
Tatay, akala mo matatapon ako.
Naka si Tito.
Kain na po tayo.
Dustin! Halika ka ano?
Nag-i-enjoy.
Hindi na. Wala, dito ka ah!
Hindi na gusto ang pansit, anak.
Mamaya nga sa bahay tayo mag ako maglalaga ng karning kalabaw.
Parang ito aking pagkain nagkakaroon ng bato-bato. Aba.
Tayo magiinom.
Dito ka sa kalapit ko.
Kala ko tayo sabi niyo may bagoong. Ano, nasaan ang patis?
Ate natin sa may ilalim na yung tapa.
Ano yan? Ano?
Alam mo na, anak. Oh, oh tingnan mo si Shane.
Ang tatay, dali mo nga dito.
Mabilis, kumain, pagsabaw.
Kape.
Dito ang.
Ubo.
Ay, nandun daw sa ilalim ah.
Ate sa ilalim anak kumain ng tapa.
Oo, oh, hindi ah.
Lumubagi ka na lang.
Magkakape daw siya eh.
Ito ako, kuya kayo nga.
Wala ating tubig na.
Ay, doon sila nagkakain.
O, wala, kumuha ka doon ah.
Tuti, halika! Nakain. Tama si Dustin.
Doon sa lula tubig.
Bawal si Kuya.
Mm-mm. Ang galing yan.
Kaya, kain po tayo.
Ito ba na? Uy. Ito ah.
Yes, kain po tayo.
Alam mo lumapagi. Mm. Ito tayo.
Sarap parang kanton.
Oo.
Wala na, ito. May Tita Julo, isa mo.
Sabi nagkakain ng
Lumapagi ka na lang.
Ano?
Mama, kung bubuhangan na ng kanin.
Bayo, sa plato.
Dami ang ulam ah. May nung kayo niya lechon ah.
Dustin!
Eh, madami.
Sabi mo ginagugutom.
Oh, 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 asing, asing!
Kuha akong bayaw.
Tay.
At ang ako na ito.
Yan ba ng
Tapon muna ko. Tapon.
Meron pang plato.
Ay, ba, oy. Hello. Hello.
Ah, yan na, yan dapat. Yan na may yan patong sa Di.
Halika!
Oh, Romeo. Oh, tingnan mo.
Ilan ba? Aba, may na ulam ah. Ay magsinguha.
Ba, si Dudut pa nagkain.
Oy!
Nagugutom si Nene. Subo na subo. Magkaka, magkakasubo ko.
Kain po.
Yan. Yan yung ulam.
Oh, oh. Oh, alam na, hello.
Guro ba ako na malalaki ng kape?
Magkakasubo kayo ah.
Dustin!
Ay.
Ano lang ba naman?
Kinuha. Oh, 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 dayo. Oh, may lakad kinuha.
Ako hingin ng balawak.
Ang sarap ng balaw.
Mana? Sige mo.
Kinit ba daw ulam ah?
Kinit, aba, oo, ang ulam.
Ito, meron ulam ah.
Hindi ako makakain. Super init na po dito po sa Sabangan. Kami po ay nagagayak, kami po ay mga pauwi na. Hmm.
Hoy, kaya na itong jacket ah.
Hmm.
Makakalimutan nyo na yung lutuan. Del.
Hmm. Daw, tungko, tungko, tungko.
Magtayo kayo ni.
Hmm. Bunini. Ah, bayan na pala, may tinapay na pala. Oh, ayan po, kami po ay payahan na. Magtakbuhan na po mga kabataan sa bangka. Eh, saan yung, yung itak ni Tilat? Doon sa kaya, wala na nakasangat. Oh, ah, baka nakuha na.
Ako nagpanggiyaw na rin, may mainit iya. Oo, si Dustin. Mga tsinila sa mga anak ninyo. <laughs> Para Dustin! Nasaan yung tsinelas mo, baby? Ha? Nasaan? Huwag ka na magpainit. Halika na dito. Papayaw na, aba. Hmm. Naroon na po si Tilat sa amin pong, sa kanila pong bangka. Ang dalawa po ni Kinit. Kasama po namin. Isinama po ni Isil. Saka po si tatay buong po ah. Shane, baka mahulog kayo! Hoy, baka daw kayo mabasa! Daste, ano? Gio! Di ba si Shane at basa na yan? Mamaya ko na paliguan sa bahay.
Iyo! Wala yun ang
Hmm. Nina, yung chinilas mo.
Mama, tayo sasakay!
Chinilas mo, anak. Hmm. Hmm.
Mama, tayo sasakay!